Aries, maging matyaga ka sa iyong ginagawa at maging mahaba ang pasensya sa makakausap ngayong araw, dahil doon mo malalaman ang tamang gagawin, at iwasan mo ang mga tao na kakaiba tumingin ng pailalim tukso siya ng gastos sa iyo, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, maging maingat ka ngayong araw sa mga bagay na matatalim para sa iyong kalusugan, at maging mas maingat ka sa pagsasalita dahil ang salita mo ay pwedeng iba ang kahulugan sa mga kausap nang walang mawala sa iyo ng good vibes ng swerte, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magsalita ng tungkol sa pagkakaperahan, dahil tukso lang siya para ikaw ay makuhanan ng pera, at pati maling relasyon ay isisingit pa. Ang gawin ay layuan mo na kagad ang ganoong makakausap, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, umiwas ka muna sa mga discussion ngayong araw, lalo na sa trabaho dahil kung maiinis ka ay ikaw din ang makakakuha ng ikakalungkot, at huwag ka masyadong maglalakad sa madalang ang tao lalo na sa gabi para sa iyong kalusugan na maingatan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, umiwas ka muna ng maligo ng matagal sa madaling araw at sa gabi para muli sa iyong kalusugan, at umiwas ka muna sa mga kaibigan ngayong araw, kung ikaw ay aayain ng biglaan para wala kang maging gastos ng wala ng balikan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Virgo, maging maingat ka na sigurista ka sa pagkilos ng mabibilis ngayong araw, at ganoon din sa paggawa ng desisyon maging relax, huwag mo aapurahin ang desisyon, para makaiwas ka sa suliranin ng hindi mo inaasahan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, ngayong araw ay umiwas ka muna sumama sa kumare o kumpare, o bagong kaibigan dahil walang maidudulot sa iyo na maayos na araw, gastos lang ang pwedeng mangyari, at umiwas ka sa alak sa buong araw, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Scorpio, dapat ay may ugali kang maging maunawain kung may bigla ang pag-uusap sa pamilya, ang magalit ka ay walang kwenta, kung magagalit ay parehas na matatagalan magkakasundo, kaya mas makinig ka lang saka mo na lang itama ang sasabihin nila dahil may tamang pagkakataon, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, ngayong araw ay maging mapanuri ka, maging malakas ang pakiramdam sa kausap, para makita mo kagad papano mo siya malalayuan, para makaiwas ka sa bad energy, at iwasan mo ang mga seafood na pagkain. Sa gabi, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Capricorn, pag-iingat sa iyong kalusugan sa lahat ng gagawin ngayong araw, kaya pag-aralan muna ang dapat na gagawin sa lahat ng oras para malaman mo ang tamang diskarte sa gagawin. Kung magmamadali ka ay baka ang resulta ay kalungkutan sa iyo, signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, maging alerto ka ngayong araw sa mga biglaang sa mga kausap na hindi mo inaasahan. Kung handa ang iyong isipan, ay hindi ka nila kayang gipitin, basta dapat ay wise na masasabing magulang, doon mo sila kayang mapatahimik, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, dapat ay may striktong ugali ka ngayong araw, kulob pa kamag-anak ang makakausap at lalo na sa ibang tao kahit pa kumare o kumpare, para ang gusto nilang masamantala ang iyong kabaitan ay hindi nila magawa, signos na pahiwatig ng mga bituin.